Yuhu! Hi guys, good evening, good evening. Magandang magandang gabi. Magluluto tayo ng uh, pinakbet naman ngayon. Ah, meron tayo ditong taba-taba. Ayan. Yan ang pansahog natin. Pinakbet. Pinakbet Ilocano ang lulutuin natin. Okay. Salang na natin. Okay. Habang uh, pinapamantika natin yan, hihiwain muna natin ang ating gulay-gulay. Okay. Ito na ang ating uh, pansahog. Ayan. Isa na natin. Hmm. Sama-samahin na natin yan. Hindi natin lagyan ng bagoong yan. Okay. Bagoong. Yan. Yan ang magpapasarap yan. Bagoong. Lagyan na natin ang ating gulay. Sira yung nabili natin talong. Mm-hmm. Yan talaga. Wala naman tayo sa loob ng talong. Hindi natin makita kung sira o hindi. Kaya wala tayong magagawa. Lutuin na lang natin. Hmm. Sama-samahin na natin dyan. Hmm. Palupahin natin ng konti. Ayan. Lagyan natin ng konting tubig para maluto yung ating gulay. Okay. Saka, takpan muna natin yan. Ayan. Okay, check na natin. Oh, aha. Ayos. Baliktarin natin. Yan. Tikman natin. Mm. Mm. Sarap. Mm. Ayos na ayos. Yes, luto na. Yan ang ating uh, pinakbet. Mangan tayo na po. Patayin na natin. Hmm. Ito na yung ating uh, pinakbet. Hmm. Kain na. Hmm.